Yan, pwede ganyan. Okay, oh. Then habang natutulog ako, nakaganon, nanood na ako sa cellphone, ganon. Hindi ko na siya hinawakan. So, di na hassle, di ba? Okay, alright. So ngayon, mag-unboxing tayo ngayon. So ito yung product natin. Assorted to nga product. So, huwag na nating patagalin pa. So, ito na yon. Buksan na natin. Green. Parang hindi yung green ang color na in-order ko. Bakit ito yung dumating? Then ito. Then ito. Ah, gisiyon na ng karton. So yan. Ito. Micro. Micro U S B to. Ayan. Tingnan natin ha. So then, okay, tumatak na itong parang kilat. Ibig sabihin, charging siya. So, ibig sabihin is legit, gumagana. So, goods, goods. Then, dito naman tayo sa ito, headphone. So, tingnan natin yung yan. Ayan, ito yung pasok natin sa tinga. So, ito yung dulo niya. Okay. Then ngayon, subukan natin kung legit ba, gumagana ba. Saksak natin dito. Then, lagay natin sa tinga natin ha. So, yan. Kalagay na ha. Play tayo ng video rito. Sa desktop computer ko, kinonect. Okay. Gana siya, gana. Goods, goods. Yung nakalagay para dito is, ano, kita mo ang nakalagay dyan. Ano? J B L yan, J B L. Ano? J B L, pero fake to nga J B L ha. Fake to nga J B L kasi mura lang. So, meron na tayong dalawang nasubukan. Ito muna yung susubukan natin ha. So, ito. Ito natin. Yan.
So itong dalawa is sa mic at sa headphone. Then ito, ito yung para sa P C to, sa P C. Ang purpose kasi nito, para ma intindihan nyo ng mabuti, ganito yan. So meron akong mic dito. Ito na mic is pang cellphone to, no, na mic. Then gusto ko nga i-connect ko siya sa desktop computer. Kaya bumibili ako ng ganito. So adapter to. Ang purpose nito is para yung mic na para sa cellphone, pwede siyang i-connect sa desktop computer. So ganito lang gawin natin, no. So ito, isaksak natin yan dito. Yan. Ako siyang gitesting, ano. Wa man ni gana. Hindi siya gumagana. Siguro uh, meron lang akong mali siguro sa ginagawa ko kanina. Kaya hindi gumagana. Or talagang sira talaga to, no. Then ito, last unboxing natin. Yan. So, yan, no. So, try natin subukan na. Ang purpose kasi nito, wait, i flexible kasi ito, eh, no? Ano? Medyo matigas siya. Ano? So, dito natin yan ilagay, oh. So, ito is lock to. So, kailangan ilagay natin dito. Yan. Pasok muna natin yan dito. Then, ganun natin. Yan. Pasok muna natin to. Then, i-lock natin para mahigpit. Yan. Hindi na yan matanggal. Try natin ilagay dito. Ah. Yan. Then, flexible kasi to. Ah, dito lang. Yan. Flexible kasi yan. Yan. Then, akala ko na yung nakalagay dito is yung pang cellphone na ganito. Yung dumating is hindi pala. Yung ibang klaseng pang-ipit. Kasi ito hindi to pang cellphone eh. Palitan natin. Then ito yung ipalit natin. Kung gusto natin yung pang cellphone, no? So ipasok natin yan dito. Yan. Then pasok natin to dito. Yan. Then higpitan natin, higpitan. So ito is pang cellphone to, yan, oh. Okay.
Yan, pwede ganyan. Okay, oh. Example, meron akong ah uh, ginawa sa desktop computer ko, then gusto ko manood pa dito sa isang cellphone ko, ganyan lang ako. <laughs> Yeah. So ang purpose talaga nito, bakit binili ko to? Kasi kapag matutulog ako, so paghiga ako, is ilagay ko to sa kilid, iipit lang doon sa kahoy. Then habang natutulog ako, nakaganon, nanood na ako sa cellphone, ganon. Hindi ko na siya hinawakan. So, di na hassle, di ba? So, may siya. Okay, right. So, kung meron mang maliligaw makapanood sa video na ito, so kung interesado kayong bilhin itong product na ito, so ilagay ko lang sa description kung saan ko to nabili. Sa Shopee ko to nabili, no? Pero yung ito, hindi ko to ilagay kasi hindi ito gumagana. Expected na yung mga sobrang mura, minsan-minsan talaga hindi yan gumagana. Okay, right. Hanggang dito lang itong video na ito. Peace.